Yan mga kababay, at ito, naghalo na kami, no. At bago namin i-ano tong simento na to at saka ano, at ito bubuhusan namin to dito. Simintuhin namin to. Yan. Ito simintuhin namin to, tapos ito bubong dudugtungan ng ano, tapos plywood. Ito si Mari pala, Maring Rian, shout out. <laughs> Shout out Maring Rian. Yan, bago namin nihaluin pala, bago naglagyan ng tubig, kumain muna yung mga trabante at saka yung engineer kumain at saka yung ano, foreman. Yan, foreman kumain, yan engineer. Yan, hi engineer. Oh, tagaluto pa, engineer tagaluto, tapos foreman tagakain at saka ano, at saka ito leadman. Yan. Oh, kain muna daw kayo, kain. Ayan, eh, si Loloy. Loy, hi! Seryoso na yung <laughs> trabante na pagod. <laughs> Sige, kain lang kayo dyan. Eh, ito pala si Charles, yung kapitbahay namin na ano. Ayan, yan na yung pinaka ano. Ayan si Nonoy. Noy, kain ka na, Noy. Yan, yan si Nonoy, sama yun. Yung mga kababay, at medyo umambon-ambon. Sana hindi mabuhos ang ulan para kahit paano malagyan ng simento yung ano ni tatay, no? At sa ngayon, kumakain pa sila. Nag-video muna ako. Tapos maya-maya pag maghalo na, mag-ano na kami, magsimento na kami, saka ko kukunan uli. Start na si Nonoy ng ano, maghalo. Noy, hi Noy. Hi. Mag-hi ka muna.
Ay, dito na, wala nang magawa.
Hi, <laughs> ayan.
Talaga, pati yung kapatid ko.
<laughs> Tinira na ni Nonoy. Yan si Loloy nag-ano na.
Oo.
Si Matoy, interview mo si Matoy.
Ay, sabi ko na nga ba.
Yan,
Huwag mong galawin. Kaya lang simento pag
bising-busy yung mga tao pero may isang tao dito nagmamarites lang. <laughs> Nagmamarites lang, oh.
Upo ka muna, Toy.
Ayan, siniminto na. Ayan, siminto. Tapos yung kahoy dito. Ayan yung foreman at saka yung engineer. Ayan. At saka yung may-ari ng bahay.
Nainggit ka naman, oy.
Eh, ito naman yung taga Marites. Marites. Dahil linggo ngayon, Marites na lang. Oh, sumasayaw-sayaw. Yan mga kababay, at dito tayo sa ano ngayon. Yan, yung umpisa na talagang ano, siniminto. Tapos mamaya-maya yung yero naman diyan sa taas. Ito yung yero yan. Yan mga kababay.
Eh mga kababay, oh, nagtutulungan sila. Hi, Madam Engineer Jennifer. Foreman Baliling. Hi, yan. Mga artistahin din, mga artista yung mga yan dahil yan, sinuminto na namin to. Paikot. May mga hose ng tubig.
Ang laking ano.
Yan, nakaporma na kami sa taas. Ay, para maano na.
Kasi hindi kaya bubaluktot eh.
Yan mga kababay, ito nabuo na ng ano no, paggawa namin. May plywood na at saka may bubong na rin yan. Ito at naghumingi na ako ng tulong pre. Si parang Kikang ano. Ayan yung sinimento na oh. Ayan, sinimento na. Ayan. Eh, ito yung pare ko yan oh. Ito, nagbili pa ako ulit ng plywood pre. Bago para sa pinto. Eh, kulang yung plywood na dalawa. Yan. Eh, shout out pala sa Team Good Vibes. Thank you, thank you very much sa mga Team Good Vibes at sa mga supporters at saka sa mga sponsor, no. Shout out sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa sponsor, sa taga US at taga Hong Kong. At kung sino man po kayo, hindi kayo nagpalagay ng pangalan, maraming salamat po sa Team Good Vibes. Maraming salamat sa inyo. Yan. Dito tayo nga eh. Ayan yung ginawa. Si Paring Kiki ang humingi na ako ng tulong kay Paring Kiki talaga. Yan si tatay yan. Medyo ano na yung loob.
Okay mga kababay. Hanggang dito na yung vlog ko at maraming salamat sa inyo. At maraming salamat din sa mga support nyo sa akin. Huwag nyo kalimutan mag-like and share. And pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa vlog ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. Mga kababay, sa wakas natapos din namin, no. Ginabi kami paggawa. Ayan, nabuo na namin yung ano. Nagpapasalamat ako kay Parang Kiki at saka kay Parang Iping. Bumisbak. Bumisbak sa para matapos lang. Yan, at tinan mo. Yan mga kababay, nabuo na rin yung pag-ano namin dito. Inabot nga lang ng gabi. At saka ito yung mga gawa na kinuha ko. Hanggang dyan lang talaga siya. Kwentuhan lang. <laughs> Ayan. Yan mga kababay. At ito, ang dilim sa loob ng bahay ng tatay. Walang ilaw. Ayan, at hindi ko alam kung anong gagawin ko pa dito, kung malagyan ba ito ng ilaw. Sana may mag-sponsor pa sa ilaw. Ayan, at hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo at God bless. I love you all and sige pre, Keke, thank you, thank you. Shout out sa Team Good Vibes. Thank you very much sa sponsor, sa lahat-lahat.
Yan, yung mga gamit mo.
Yan. Maraming salamat. Hanggang dito lang.